Araw-araw, may mga pasyente na nangangailangan ng dugo. Para sa ilan, ang bawat bag ng dugo ay literal na buhay na regalo. Ilan sa kanila ay ang may mga sakit na thalassemia. Ang thalassemia ay isang genetic blood disorder. Hindi sapat ang pulang selula ng dugo ng katawan upang magdala ng oxygen. Ang resulta, madalas na pagkapagod, pagkahilo, at sa matinding kaso, pagkamatay. Ang tanging lunas, regular na blood transfusion. Sa Pilipinas, libo-libong bata ang may thalassemia. Kada dalawa o tatlong linggo, kailangan nilang magpasalin ng dugo. Isa na rito si Vina. Regular siyang sinasalinan ng dugo sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital sa Pampanga.
Um, nagsasalin po ako ng dugo every month po sa J B L. Every month po, five bags na dugo po yung sinasalin sa akin. Tapos po, pag po hindi po ako nasalinan, nanghihina po ako. Yung katawan ko po para po hindi po makakilos sa eh, ma nahihilo din po, um, namumutla. Kaya po kailangan ko lang po talaga yung pagsasalin ng dugo. At yung tiyan ko po minsan po ay marami rin pong um, nararamdaman, mga komplikasyon din po sa atay, sa um, nararamdaman ko po yun kapag po um, hindi po ako nasasalinan ng dugo. Nag-aano po sa akin parang mapalakas na po ako.
Po. Ang sakit po niya ay beta thalassemia. Since birth po, nagsasalin na po siya ng dugo. Three months old pa lang po siya. Hanggang sa kasalukuyan na to, halos ten years na po siya nagsasalin. Minsan po, yung dugo po niya, hindi po siya nabubuo. Nawawasak po siya. Kaya po, yung ginagawa po namin, pinapasalin po siya ng lagi ng dugo para mabuhay lang po siya. Yun lang daw po ang gamot ng anak ko, sabi nila.
Para sa mga kagaya ni Vina, mahalaga ang donasyon ng dugo. Pero hindi palaging may sapat na supply. Dito pumapasok ang halaga ng blood donors. Isa sa mga regular na nagsasagawa ng blood donation drives ay ang Members Church of God International o M C G I. Ito ay ginagawa sa iba't ibang panig ng bansa at maging sa ibayong dagat.
At dahil sa patuloy na suporta, kinilala ang M C G I bilang top blood donor ng Jose B. Lingad Memorial Regional Hospital sa Pampanga.
At kami po ay nagagalak at na lubos na nagpapasalamat sa members of uh, Church of God International for being part of our mobile blood donation program. At kami po ay nagpapa- lubos na nagpapasalamat sa inyong ginagawa. At sana po mas mahikayat po natin na mas maraming tao, hindi lang po ang mga miyembro ng inyong ah, church, kundi pati po ang ating mga kapwa mamamayan. Makita nila ang, ah, paano, ang importansya po ng pagbibigay ng dugo para sa magdugtong ng buhay para sa ating mga, kap- mga kababayan. At kami po ay nagagalak na ang M C G I gumagawa po ng mga efforts, not only to encourage their members, but also the people around them to be blood donors. And we hope that your, your mission, no, your, your advocacy will be part, uh, part of everybody's uh, uh, task, no, at maging uh, advokasya po siya ng mga membro ng inyong uh, church. At sana po uh, kayo po ay maging uh, instrumento din ng ating Panginoon para po makatulong sa iba pa nating mga kababayan. At kami po ay nagagalak na dahil sa inyong mga effort, hindi lang po tayo nakakatulong sa ating kababayan, kundi nakakadugtong po kayo ng buhay. At yun po yung pinakamagandang uh, magagawa natin para sa ating mga kababayan. At sana po hindi na hindi tayo magsawa na tumulong. At again, kami po ay nagpapasalamat sa M C G I for really caring, no? Really, I, I be, I, I'm very, very glad na really M C G I cares a lot.
Una po sa lahat, ating pinagpapasalamat sa Diyos ang isang mabuting pagkakataong muling pinagkaloob sa atin na ang atin pong uh, uh, pagsasama-sama, ang M C G I once again, ay uh, binigyan po ng gawad pagkilala ng J B L Lingad uh, Hospital dahil po sa ating maliit na kontribusyon, ang patuloy po nating uh, pakikibahagi sa pagdodonate ng dugo. Higit sa lahat, ang kapakinabangan po nito, sabi nga po ni Kuya Daniel, ay hindi lamang sa iisang uh, bahagi lamang, kundi pag tayo po ay nakapag-donate ng ating dugo, unang-una, yung dugo po ay buhay, sabi ng Panginoong Diyos. At ito ay dapat nating ma-share kailan pa man kinakailangan at nasa atin namang kakayahan na ito ay, ay gawin. Last year po, ang ating uh, nalikom na dugo dito po sa J B L, sa pakikipag-tandem uh, natin sa kanila ay almost mga two thousand one hundred plus. But this year, umabot po tayo ng two thousand six hundred plus. Bagay na atin pong ipinagpapasalamat ng malaki sa Diyos, una sa lahat, kay Kuya Daniel, na siyang matyagang naghihikayat sa atin at naggagabay sa atin upang patuloy natin gawin ang kapaki-pakinabang na gawain ito.
Kasi po mga kapatid, ang dugo hindi namamanufacture sa laboratory. Hindi pwedeng gawin yun sa laboratorio. Hindi pwedeng synthetic ang dugo. Kaya yung pangangailangan nung nag-aagaw buhay ng dugo, nag-aagaw buhay siya, kailangan niya ng dugo, hindi pwedeng gawin yon sa laboratorio. Saan man gagaling yon? Sa isang tao na nagkaroon ng puwang sa puso niyang magbigay ng dugo o magbigay ng buhay, sapagkat ang buhay ng laman ay nasa dugo. So, meron kang mga paraan na makikita kapuri-puri sa paningin ng Panginoon at sa paningin ng mga tao. Kaya tignan mo, kapuri-puri ba, kapatid na Rodel, sa paningin ng mga tao kung tayo po ay mag-indulge sa pagbibigay ng dugo sa ating mga kapwa na nangangailangan? Aba naman, oo, di ba? Kapuri-puri yon. Eh, sa paningin ng Diyos, eh, yung ang ialay mo yung buhay mo eh, di ba? Eh, kaya po, isang bagay yan na pwede nating magawa bilang mga lingkod ng Diyos.
Kung tayo ay magdodonate ng dugo, hindi lamang dugo natin ang maibibigay natin sa mga nangangailangan, kundi pag-asa, pagmamalasakit, at buhay. Isang donasyon ng dugo, isang buhay ang maililigtas. Maaari kang maging bayani sa simpleng paraan. Magbigay ng dugo, magbigay ng pag-asa.